Ako di ipaila-ila sa inyo ang kamagulangan akong anak, which is nag nagpuyo siya sa lolo niya. Alright, so ayun siya. So pasensya na, uh, medyo uh, pretty body siya ngayon kasi nainitan. Tingnan niyo naman ang ang bubong ng bahay, di ba? Sobrang baba. At saka mainit talaga ang Pinas. <laughs> Pero guys, yung ginawa sa akong anak is nagluto daw siya og bam e, which is yung bihon at saka pansit pinagsama. Alright, request niya yan. Nagpadala kasi ako ng allowance nila, so wala daw silang ulam. So instead nga magbili siya ng ulam sa labas, eh, mas makasave daw siya kung magbami siya. So yun, nagluto po siya ng bam e, which is yan talaga ang ang isa sa special na uh, sudan sa mga Bisaya, no? Alright, so na naa din na sa Mindanao di akong anak kamagulangan since uh, one year, uh, nine months siya, no? Baby pa siya, diha na siya sa lolo niya. Yung kapalitan daw na sa ako, ah, kay ako matigas ulo. So <laughs> guys, yung anak ko is twenty-one years old na pala. Diyan lang talaga siya, hindi po siya sumama sa iba o hindi po siya umaalis-alis kasi gusto niya sa lolo lang daw siya. Alright, so ayun, back to the cooking mode tayo. Nag-prepare din na siya di ay og mga ricados or mga lamas-lamas. O may kunting iyak-iyak pa na siya sa iyang sibuyas na gihiwa-hiwa din ha, no? Alright, so uh, yun, pabuto na nato nga mahuman kasi pag kami kasi mga Bisaya, pag nagluluto ng mga ano, manang mga ulam is kailangan ay prepare mo na lahat bago siya lutuin, no? Hindi pa isa-isa. O di ba nakalatag na yung nasa lamisa, pansit po yan, nahugasan na po yan, at saka yung bihon, yung nasa likod sa pitsil, pitsil man siguro na, so bihon na siya, na, na nahugasan na rin. Kasi pag kami kasi mga Bisaya magluto ng bihon is ibabad muna namin sa tubig o sa planggana, no? Para siya uh, maghiwalay-hiwalay, para pagsalang naman is didiretso na, no? Dili siya madugayan sa uh, pag ano sa kalayo, no? Alright, so ayan, pasensya na po sa atong salog din ha, kay nakita gid na ang walis nila tambo din ha. Oh, siguro kalilinis lang siguro kung sino naglinis. Diyan na lang po din gibutang, pasensya na gid taon nya. Uh, buhay probinsya is hindi talaga natin makikita kasi kami mahirap lang talaga kami. So yung bahay nila is nayos-ayos na yun yan nga may kapatid na din ako na nagtatrabaho sa Qatar. So yung bahay ng papa namin is inuunti-unti na niyang renovate para naman mag, ma, ma, maayos tingnan, no? Kasi yung mga kapaligid-ligid namin mga kapitbahay is mga malalaki na, so simentado na. So sa amin lang talaga ang ang Sa bahay lang talaga ng papa ko ang medyo alanganin. So unti-unti ang ano ng papa ko. So tapos na po siya naiyak, no, sa gihi <laughs> gihiwa. Yun ang po sinasabi ko, yung pansit at saka yung bihon is nahugasan na po yan, ready na po yan sa pagsalang. O sa gilid may nakita pa akong malamunggay, <laughs> alright. So puno-puno yung lamisa, o di ba? Oy, ug automatic sa nga to nakita ngayon ang ang kalaha, no, nga nanay mga laman. So karne di ay nang iyang gibutang na isa ka kilo, aw tungas kilo di gihiwa-hiwa, o di ba? Ang dami na. So pasensya na sa dirty cart kitchen ha. So ganyan talaga ang sa probinsya, no? Ang kahoy lang talaga, no, kahoy. O tsaka syempre once nga kahoy ang ginagamit, mga itim-itim talaga yung mga anuhan, mga arka, mga lagayan natin yan tulad ng termoso. Di napakalupit talaga ang mag, mag video yung anak ko, di ba? Nasa gilid lang. Hindi ko alam talaga kung ano yung mga pinag-uuna niya, kung ano yung mga ano niya. Bigla na lang natin makikita, paikot-ikot sa salog, o di ba? Kung ano yung mga nilalagay niya, o ubos na ang nakadisplay sa lamisa at unti-unti na niyang nilagay lahat, o nakapatong na lahat, o di ba? Patong-patong na bihon at saka pansit, ang luwag-luwago na pa, mikos-mikos din na siya ngayon, o kadalasan nakikita lang natin na itiil at hindi po siya nag, nag, nag uh, sasalita kasi nahihiya. Napilitan lang po na kasi hiningian ko siya talaga ng video kung ano ang mga gagawin niya, kung ano ang style niya, o di ba? Pinakalit lang. <laughs> Luto na pala yan, luto na siya at saka kunting mikos na lang yan, o di ba? Pagilid-gilid lang ta guys, pasensya na. <laughs>